Ito mga tropa oh. Jordan eleven, presyo one five eighty. Hindi siya ng twenty, uh, thirty percent off. Ayan, one five eighty hanapin natin oh. one thousand one hundred na lang, thirty percent off. Siguro may tawad pa tropa to. Depende sa usap nyo. Ayan oh. eight point five ang size nito. Jordan eleven. Ito pa mga tropa, tingnan nyo naman oh, LeBron James, presyo one five eighty, less siya ng thirty percent off, one thousand one hundred na lang mga tropa to. Pang basketball nyo, tingnan natin size. Yun, U S nine point five mga tropa ang size nito. LeBron six na pang basketball shoes, ang ganda pa na ilalim. Ano, baka trip nyo mga tropa to, baka maunahan na kayo, punta na kayo dito sa L R T Anonas.
Magandang tanghali sa inyo. Dito naman tayo sa L R T Anonas. Oh. Paket na tayo. Ayan. Update natin yung kayo dito kung ano meron. Kasi nakarang vlog natin, naka twenty percent. Try natin. Lagaan natin ulit kung malay natin, naka thirty percent na. Ito lang ano, L R T sa likod ko.
Dito na tayo sa loob ng ukayan. Anson Department Store mga tropa. Ayan o, ukay-ukay na to. Malawak ang ukay-ukay dito mga tropa. Baka trip nyo lang. Mga garments, bag, sapatos at marami pang iba mga tropa. Ayan o. Doon tayo sa bandang dulo. Nandun yung ukay-ukay na sapatos. Tingnan natin kung anong meron. Ayan o. Shirt nila o, eighty-five na lang mga tropa. Mga trip nyo mga garments dito. Naghanap ng ano dyan o. Ukay-ukay na bagsak presyo. Ayan o. Wow. Bag fifty na ng mga tropa. Tingnan natin yung mga blouse nila dito. Blouse thirty. Tapos short jacket oh, sixty-five na lang mga tropa oh. Tapos jacket sixty-five rin. Tapos dito slacks forty-five pang bahay, maong pants sixty-five oh. Yun, tingnan natin dito mga tropa. Ito yung mga sapatos na ukay-ukay oh. Tingnan natin kung ano meron. Yun, thirty percent off na mga tropa. Ang bilis ng ano dito. Nakaraan twenty percent ngayon, thirty percent na. Ayan mga tropa, mga sapatos dito. Tingnan natin itong Vans na to na medyo maliit lang oh. six eighty. Less ng thirty percent. Ay magkano na mga tropa to. Ito pa oh, Converse oh. Kaso medyo maliit mga tropa oh. six eighty, size seven. Ito. Ganda na yung Puma na to. six eighty lang siya. Ayan, dito tayo sa bandang kabila. Yun, Air Max oh. Oh, one thousand eighty, less siya ng thirty percent off. Ayan, yun oh, nandito pa yung Jordan eleven mga tropa oh. Presyong one eight eighty. Less siya ng thirty percent off. Ayan, dami pang pipilian mga tropa. Yun, nandito pa yung Lakers ng N B A oh. Yun oh, six eighty lang, medyo maliit lang mga tropa to. Yun, ito sulit mga tropa oh, Ultra Boost oh. So medyo maliit lang, six hundred eighty oh. Less siya ng thirty percent.
Yun mga katropa, nandito pa yung Air Max oh. Naka thirty percent na, nandito pa rin yung Nike Air. Tingnan natin magkano presyo sa ilalim. Yun, one three eighty, ulit siya ng thirty percent off. Tingnan natin size yun, medyo malaki katropa oh. Size eleven, may naghanap ng size eleven na Air Max yan oh. Naka thirty percent na to mga katropa. Ito lang issue, may kunting ano lang, pudpud sa ano niya, gilid oh, one three eighty, di siya thirty percent. Ito, tingnan natin yung Nike na to. Yun, Nike. Tingnan natin yung ilalim. Yun, one five eighty, less siya ng thirty percent off. Ayun, goods pa ilalim, kunting ano lang, gas-gas. Tapos ang size yun, medyo malaki katropa oh. Size eleven, Nike. Patip nyo katropa, naka thirty percent na to, one five eighty, less siya ng thirty percent off. Tingnan natin to. Ito, Air Max oh. Oh, goods pa ilalim mga tropa oh. Magkano presyo? one thousand eighty, less than thirty percent. Tapos ang size, yun, eight point five mga tropa ang size nito. Ba naghanap ng Air Max dyan oh. Goods pa yung ilalim nito, madumi lang mga tropa. Ito, ano itong sapatos? Yun, kay Klay Thompson. Magkano? Mura lang mga tropa oh. one thousand eighty, tapos less siya ng thirty percent off. Tingnan natin size yun, medyo malaki, malaki ka tropa oh. U A size din oh, pang basketball. Yan oh, Klay Thompson, Anta. Okay pa yung sweetest niyo tropa oh. Ito, tingnan natin to, ano to? Yun, Air Max pa rin mga tropa oh. Dalawang beses na tayo nakakita ng Air Max dito. Yan, presyo one thousand eighty. Ah, one thousand eighty, one two eighty pala. Tapos ang size, U A size eight mga trops oh. Ano? Air Max, presyong one two eighty, less siya ng thirty percent off. Ito, tingnan natin yung Adidas na to. Ito yung solid na Adidas na ano. Yan oh. Equipment Adidas. Ayan mga tropa. Goods pa ilalim oh, one five eighty. Tapos less siya thirty percent ang size. Yun, made in Vietnam po. U S nine point five mga tropa. Patrip mo to. Mahilig niya sa ukay-ukay. La, ukay-ukay lover. one five eighty, less siya ng thirty percent. Ito pa, Adidas. Yun. Magkano presyo? Yun, one three eighty oh. Tapos less siya ng thirty percent off. Tingnan natin size sa loob. Goods pa yung sa loob mga tropa oh. Ayun, medyo malaki ka tropa oh. Size eleven. Baka trip nyo to, naghanap ng size eleven oh. Adidas, okay okay lover. Yun mga tropa oh. Ito Adidas na Ultra Boost oh. Ang ganda nito mga tropa, solid oh. Tingnan ng ilalim. Magkano presyo? one two eighty lang. Ang ganda ng ilalim oh. Tapos less siya ng thirty percent oh. Magkano na to? Yun, made in Vietnam pa oh. U S size eight mga trops. Ano? Ganda nito mga tropa ang Ultra Boost na to oh. Solid na solid pa ilalim. Presyong one two eighty lang. Less siya ng thirty percent off pa oh. So tingnan natin to.
New Balance na pang running shoes mga tropa. Oh. one thousand eighty. Madumi lang yung swilas nito. Tapos ang size, tingnan natin size. Um, medyo nabura yung size nito mga tropa. Yun, medyo ano, size ten. New Balance na pang running shoes. Yun, New Balance pa rin mga tropa. Oh. Running shoes pa rin. Oh. Magkano lang, one thousand eighty. Clear siya ng thirty percent off. Tingnan natin size. Yun. Ang size niya yan, yan nga tropa, nine point five. New Balance ito. Tingnan natin to. China shoes oh. Yun, Puma pala katropa to. Ang ganda ng Puma na to. Ang ganda ng ilalim oh. one to eighty lang siya oh. Tapos ang size, tingnan natin yung size sa loob. Goods pa ang loob katropa, walang issue oh. Puma oh. Yung mga size nito mga nine point five or ten. Ang ganda ng Puma nito katropa oh. Kaso hindi natin makita ang size. Ano? Wala talagang size katropa to. Yung mga size nito mga nine point five or ten. Puma one to eighty. Di siya ng thirty percent off. So tingnan natin kung yun, Air Max pa rin mga tropa oh. one to eighty lang. Yung swilas, konting gasgas lang. Tapos ang size, tingnan natin yung size. Yan, ayun. Makita natin doon sa bandang gilid mga tropa. Yun. Yung medyo malaki mga tropa oh. Air Max oh, ten point five oh. one to eighty. Hindi siya ng thirty percent off. Yan, ito mga ano dyan, mga Adidas Compass mga tropa oh. Wow, ganda ng ilalim, solid pa. Gano? one to eighty na mga tropa to. Oh. one to eighty. Ganda ng ilalim, Adidas. Yun, eh, made in Vietnam pa oh. Size nine oh. Ang ganda nito katropa oh. Ang ganda ng ilalim. Naka thirty percent na rin to. Ito, Converse na ay, may ano, tawag dito, dukat mga tropa, size eight. Presyo one thousand eighty lang siya. one thousand eighty li siya ng thirty percent off. Eh, magkano na katropa, size eight. Ano? Ang ganda nito katropa oh. Pang forma nyo.
Yan, dito naman tayo bandang dulo mga tropa. May nakita tayong ano yung balance dito pang running shoes. Oh. Pagkano lang siya. one to eighty, li siya ng thirty percent off. Tingnan natin size. Yun. Anong size mga tropa yun? Size ten mga trops oh. Yung balance na pang running shoes oh. Ang naghanap ng running shoes dyan, one to eighty, li siya ng thirty percent off. Ito tingnan natin to yun, Adidas mga trops oh. Tingnan natin yung ilalim kung solid. Yun, goods pa ilalim mga tropa oh. Ano, presyong one to eighty. Tapos, ang size natin, yan, medyo malaki ka tropa.
eight point five mga tropa ang size nito. Adidas. Ito, tingnan natin kung anong sapatos to. Yung Playboy oh. Para mga Playboy dyan. Yun, Playboy oh. Ganda ng ilalim pa to. one two eighty, less siya ng thirty percent oh. Ganda nito katropa para sa mga Playboy dyan oh. Naka twenty, naka thirty percent na nakatropa to. Tingnan natin size. Yun, hindi natin makita ang size nito. Anong size? Yun, ten point five mga tropa oh. Playboy oh. Goods pa. Ito, tingnan natin Nike na to. Simple ang Nike nito. Oh, magkano presyo? one two eighty. Tapos ang size, tingnan natin yung size. Hindi natin makita ang size nito mga tropa. Siguro mga size nito eight point five ito. Tingnan natin to kung ano to. Reebok, Reebok yata to. Ayun, Reebok mga tropa. one two eighty na siya. Goods pa ilalim oh. Tapos ang size natin, yun, medyo malaki ka tropa. nine point five U S. Ayan mga tropa, Reebok. one two eighty. Hindi siya ng thirty percent off. Ayan. Ito pa, tingnan natin tong Nike na saka ito. Nike, ang goods pa ilalim oh. Magkano presyo lang oh, one thousand eighty. Tapos hindi siya ng thirty percent off. Tingnan natin yung size sa loob. Ayun, medyo oh, goods pa yung loob katropa, wala masyadong issue. Siguro mga size nito mga eight point five. Ito, tingnan natin. Ito, tingnan natin to. Yun. Asik oh. Magkano lang to? eight hundred eighty lang siya oh. Tapos less siya ng thirty percent off. Yun. Mag, anong size niyan? Yun, size nine mga tropa oh. Budget mo to. Pwede pang forma, pwede pang running shoes. Asik. Goods pa ilalim to. Naka thirty percent na rin to. Ito, tingnan natin ang Adidas na to. Adidas. Tingnan natin ilalim kung magkano ang presyo. one two eighty, less siya ng thirty percent off. Tapos ang size made in, made in China. Tapos ang size nine point five mga tops oh. Adidas oh. Goods pa na goods pa ilalim. Ito, tingnan natin Adidas na triple white, uh, triple black to. Yan oh. Ganda ng ilalim po, solid po oh. Presyo one two eighty lang to. Tapos less siya ng thirty percent off. Yun, made in Indo pa siya oh. Tapos ang size nine point five mga tropa. Yun oh, may lagi sa Adidas oh, triple black. Na presyong one two eighty. Ayan, dito naman tayo sa mga Converse cover dyan. Shout out sa inyo. Ayan, one two eighty oh. Hindi siya ng thirty percent off. Kaso hindi natin makita yung size nito. Ayan oh. Ganda nito katropa.
Ito, tingnan natin Converse na kulay pink na pang babae. O pwede pang lalaki dito eh. Yun oh, one thousand eighty. Tapos size seven oh. Ang ganda ng forma nito katropa oh. Goods na goods pa yung Converse na to. Ito, Converse na medyo malaki katropa. Tingnan natin kung anong size. Yun, one two eighty. Size niyan eleven point five mga tropa oh. Naghanap ng Converse yun oh. Yun mga tropa, Adidas pa rin. Ang ganda ng corduroy nito mga tropa oh. Tingnan natin ang ilalim yun. Solid mga tropa, madumi lang oh. Magkano presyo? one two eighty lang siya. Less siya ng thirty percent oh. Made in Vietnam pa, size nine point five oh. Patrip nyo katropa to. Solid na Adidas na to. Ang ganda na ilalim. Ito, tingnan natin to. Ano to? Yun, Adidas pa rin mga tropa oh. Ultra Boost oh. Magkano presyo? one two eighty lang. Goods pa ilalim oh. Ganda nito katropa oh. Maputi pa oh. Tingnan natin yung size kung anong size. Ayan, tingnan natin. Hindi natin makita ang size nito mga tropa oh. Kahit anong ano na ayun, nakita na natin. Nandun sa gilid ang size nito. Tingnan natin kung anong size. Yun, anong size yan? Yun, size nine, made, made in China mga tropa. Ito, tingnan natin itong Adidas pa rin mga tropa na Ultra Boost oh. Pang running shoes. Ang ganda ng ilalim po oh. Presyong one thousand eighty lang, hindi siya ng thirty percent off. Yun lang, hindi natin makita yung size nito mga katropa. Ayun, nakita natin. Medyo maliit na katropa, size eight. Yun, ito pa oh. Nike pa rin mga tropa oh. Nike Zoom M X. Wow, presyong ano lang, one three eighty lang siya. Less siya ng thirty percent off. Ayan, tingnan natin size yun. Medyo malaki katropa oh. Size eleven oh. Ayun mga tropa, ang ganda ng forma nito oh. Yun oh. Ganda ng forma nito katropa. Bakit yun? Ang ganda pa ng ilalim. one three eighty lang, less siya ng thirty percent off. Ito, tingnan natin to. Yung Brooks oh. Yun, goods pa yung Brooks nito katropa. Ang ganda ng ilalim po. Madumi lang, one thousand eighty lang. Hindi siya ng thirty percent. Ang size natin yun, medyo may, medyo maliit na katropa, eight point five ang size nito. Brooks oh. Pang running shoes, pang forma. Tingnan natin mga sapatos dito. Tingnan na, ito, tingnan natin tong, yun, ganda nito Adidas nito katropa oh. Nandito pa oh, naka thirty percent na oh. one two eighty lang siya. Tapos ang list, list siya ng thirty percent pa oh. Magkano lang to? Ganda nito katropa oh. Ginanti, ayun, nakita natin size, anong size kaya?
Yun, eight point five mga tropa. Oh. Ang size nito, ang ganda pa ng ilalim. Tapos ito, yun. Bossini X mga tropa, nandito sa ukay-ukay oh. Ang ganda ng ilalim pa. Presyong one thousand eighty. Less siya ng thirty percent off. Tapos ang size yun, medyo maliit lang mga tropa, six point, ah, seven point five. Pero naghanap ng Bossini dyan oh. Ang ganda ng ilalim pa, sulit.